Nandun yung mga
Magandang hapon po mga FarmVin. Tayo po ay kaawas lang sa trabaho. Tayo po ay nagplat po doon. Yun po, bali paanim po yung sinisimulan ni Kuya Uni.
Hmm.
Kuya Uni, yan.
Yan, hello po. Magandang.
Bukas na po ulit tayo pero tayo po ay mag-harvest ng talong. Mainit pa po doon sa ating pinagtatrabahuan. Ang sabi ko nga po ay ma-harvest muna po kami. At malilom na dito sa ating taniman po. May nakita daw po tilapia si Kuya Uni kanina. Ilang piraso Kuya Uni?
Walo yun. Natin yun.
Hmm.
Pwede natin yung sila.
Yan, linaw naman.
Kahit na maisip ay
Ma-harvest muna tayo Kuya Uni.
pagod.
Ay, hindi pwede yan.
So,
I-schedule natin. Maninisi daw po ay pagod naman.
ano nangyari sa gasto?
Ano? Yan, lilom na po din eh. Oh. Pero mataas pang araw. Tayo po ay ma-harvest muna. Pa ano po ari? Pa twenty-four harvest po. Kuya Uni.
Hmm, tagal ano?
twenty-four harvest pagkadami na ano.
Na, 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 na pa ng sitaw yun, ano?
Oo. Mas maganda po talaga ano, yung talong.
Tagal, tagal ng ano.
Yan tagal po ng ano, buhay. At si Lola Linda po ay umorder din kaya tayo mapitas po. Kanina umaga ay nagsabi po sa atin na dalahan po ng ano, talong. Si Mami kaya naghanan, namimitas na. Makuha lang ako ng ano Kuya Uni.
Ako.
Sako. Dito na po tayo sa ating talungan. Si Mami po pala namuti na oh. Ara po yung napitas na talong po oh. Doon sa pangalawang taniman natin. Dito po tayo sa pangatlo. Yan si Kuya Uni, may napitas na pala Kuya. Hindi, Kuya Uni. Hindi. Ah, ah. Ay pagkalaki ah. Yan oh. Kuya Uni.
Eh.
Ano sinasabi kong patula Kuya Uni?
Eh, patula po ba yan? Hindi po.
<laughs> Biro lang, biro lang. Ito po ay
Yan. Luluko na naman tayo yan.
yung okra po ito.
Okay.
Yan si Kuya Uni.
Dami ito.
Yan, pwede na Kuya Uni. Dami na yan.
Ito.
Oo, hindi na dala ito Kuya Uni. Dala yan. Yan si Mami po. Me, magandang hapon.
Magandang hapon.
Yan po.
Nagko tayo.
Tulong-tulong po kami din eh, tatlo, para mabilis. Oh, Kuya Uni.
Yan, ito mura po ito.
Nasaan ba? Ara po.
Ay, ito, isang puno sa basket.
Meron doon. Ara pa oh.
Yan, galing lang yan dun sa bubang mo.
Dami yan. Kay Lola Linda ito. Tsaka kay Aling Tis ano. Mumi, are yung pasuyo. Kukunin ko yung ano mo. Naputi. Nakaisang press ka na ba din eh?
Hmm. Ay, ayun, ang sarap rambutan ng hinog.
Nasaan? Oh, si Kuya Uni daw kukuha.
No.
Dalawang kilo ba Kuya Uni?
Saan nga tayo kukuha?
Doon, sa dami sa may tapahan.
Ikaw.
Dadalhin daw, Kuya Uni, ano ko na.
Saan mo dadalhin?
Sinong kapatid?
Paalis na ata ay.
Sinong kapatid?
Sino ba yun? Sa una.
Hmm.
Dadalhin sa, ah, sa Pangasinan. Pangasinan daw ang Pare po mga kaparambin, no, yung napitas ni Mami.
Akala ko na isang araw pa nakalis.
Salin po natin. Hmm, hati na ah. Oh. Tara, dito tayo, may. Ay, sako na lang. Para maano, mabilis. Dito, dito. Mamawiin ko na pala itong iba. Yung dami. Hmm, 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 tira. Ito ba, yari na ito?
Di pa.
Hindi pa rin. Hindi, hindi, hindi na yun.
Hmm. Ayos yung mga pinuruning ko.
Gumanda na, ano.
Hmm.
Pa, lalagayan pala ito ng pataba ulit, eh.
Wag muna sasagadin.
Lalagayan na ulit ng pataba.
Oh, areo.
Asan? Ah, diretso pruning. Yan, si Kuya doon po sa kabila, kami sabay na.
Tama, gumanda ulit yung taas.
Oo.
Pag natatanggalan na sa napapangit.
Ah, ganda doon Kuya Una, yung haba, oh.
Hmm. Areo, eh.
Saan ba?
Hmm.
Hindi magtataas doon ng talong sa tubigan.
Pag hindi, dikit-dikit. Ari kaya nag nataas ay dikit-dikit eh.
Pag may hindi, tsaka naliliuman ito. Pag yung lantad daw hindi nataas. Yan, ang ganda doon Kuya Una, ano. Medyo malawak ang gagawin doon, ano, pagitan. Hindi ganito. Hindi hindi ito. Ay. Ah, haba po mga kaparambin, oh. Hmm. Kuya Una, eh. Oo. Aba. Ang papanoon. Pagkalabas po ng trabaho, sa pag-harvest naman po ang punta. Kuya Una, eh.
Tra trabaho pa rin.
Kakaunti na. Baka bukas sa yari na yun. Ano kayo ni?
Hmm.
Tapos na yun. Nag-update lang si Kuya Noel. Para nag-update.
Kailangan pala eh, sprayin uli.
Ah, screen.
Hmm. Na may nanunusok sa ano, talbos.
Mm-mm.
Bigay, eh, spray mo yung binigay ni ma'am.
Pwede.
Pati white fly daw nun ay dala eh.
Organic yun ano.
Yung kaibigan mo.
Asan ba?
Nagtatawag.
Hindi ka nabawasan na ano, nilagyan ko na yun.
Ayun ko.
Parang bali wala yung patakat na yun ah.
Ang lalaki pala nun oh. Yan oh.
Pare, nilagyan ko na rin oh.
Yun, yun oh. Araro yun oh. Ang lalaki ng bunga.
Hmm.
Yung isa ay sunog ano.
Hmm.
Itim.
Hindi pa rin halos nakupas pala ito ay. Ganda pa rin.
Bro.
Yan. Oo, dala na yan. Linisin na naman pala ito. Grass cutter pa. Ng araw, mahigit walang tubig.
Ibig sabihin mamumuti pa kayo.
Ng ano.
Rambutan.
Pumuti pa rin. May order eh. Ito na po natin nakuha din eh. Yan, isa kayo eh.
Kasya pa ba?
Ay, dito na kayo. Sa crates, dito sa crates.
Bigat na niyan.
Para mamaya na lang ako ano. Kalahati lang, kalahati lang. Hindi ng iba. Ay, ito pala yung magabo. Yan, nakasang sako po mahigit. Tayo po sa extension. Tara.
Kore, natamnan ko lahat. Ang ganda.
Okra ano?
Hmm.
Pwede pa yan, me.
Abot pa nga to.
Abot pa, ate lilinisin po yan. Pag sa ganda. Ah, ah. Ayan, ang mga bulaklak na, okra na oh.
Hmm.
Atuwa, ano?
Kaya lang, pag namumuti pala niyan, dapat nakagwantis.
Ito ba yung Makati?
Ah, pagsakatin ang kamay ko kanina.
Ah, ah.
Namuti ako dun sa ano.
Kabila.
Mm-mm. Linis lang naman kulang nito. Madali na yun.
Mamawirin lang.
Anong talim?
Yung isa.
Anong bala?
Ay.
Konsi.
Hindi pwede ba ng ano, talong. Ito po ating nakuha sa extension. Ito po. Dalawang tigkaputol.
Yan baga o hinog.
Ano yun? Ay, kaon. Doon na lang. Makakako yun eh. Bayabas. Dami daw hinog ano. Hmm, kaya ni. Oh.
Ano ba yan? Sala.
Meron pa maputin tayo. Ha? Ah, doon po sa kabila.
Yun na lang nasa taas.
Tara. Na, thank you Lord po sa blessing po uli. Yan po, isang sako.
Ano ba yan? Meron pa?
Makadalawa naman po siguro.
Tapos na yun.
Pati yung kaunahan po nating tinanim. Tara. Tapos tayo mamumuti po ng rambutan.
Kaya ito. Saan tayo daan?
Dala yung basket.
Yan na? Ano?
Hmm. Hmm. Doon ko kuha ng rambutan ata. Inis pa ako ng babo eh. Sayang yun ay hindi pa kinuha ng isang araw.
Ano eh?
Oo, gustong uwak.
Dito po tayo sa ating ano, unang taniman po, mga FarmVin.
Yun, may bunga pa pala. Ang dami ng paminta oh.
Saan ba?
Ang dami siguro dyan laglag.
Hmm. Itim.
Eh, daddy, naiwan pa yung isa oh, sa likod mo.
Ako lang nga pala.
Alin?
Ari pa, sa harap mo.
Ayos na yan. Kunin mo.
Ayan, sa may tabi ng sako.
Saan ba?
Sa harap.
Ito. Tara, na po mga FarmVin. Tapos na tayo. Pag-harvest, tara. Hmm. Sige, tara. Kinuha ko po rin lagayan. Ah, ang dami ko yun, ano. Manguha naman po tayo ng rambutan. Yan si Kuya One, Kuya One. Kaway. Yan. May nakuha na pong ano, rambutan si Kuya One. Ito po yung ibang variety. Ito po yung R R po. Mas masarap po ito. Yan. Iba po yung kanyang pagkabalat po. Yung isang araw po ano ay maharlika yung ating nakuha. Diyan lang po sa isang puno yan. Oh. Yan po yung ano, puno po ng maharlika. R po, R R po, R. Parang tatlong variety po ito. Yung tanim dito. R po.
Tingnan natin. Iba po yung kanyang loob. Oh. Ito po yung parang mura ang loob. Yan. Lasang mura po. Yan. Ito po mga kaFarmVin. Oh. Yan po. Tikman po natin. Si Kuya Uni po nakuha lang ng ano, hagdan po natin para ating akitin na lang po gamit ihagdan. Hmm. Sarap po. Lasang mura po. Meron na po. Hmm. Sarap po. Tayo po yung aakyat. Si Kuya Uni po ang taga-batak. Kuya Uni.
Pamadali ka.
Sige, sige. Ara po yung hagdan natin. Hindi kaya matubak Kuya Uni. Ah, ah. Parang iba. Hmm. Sige. Parang mabuhay Kuya Uni eh. Ah. Sige, batak, batak. Okay.
Pamadali ka pag ito.
Tukod na. Ang dami Kuya Uni oh.
Nila.
Susungkitin na lang po natin. Tagilid po ang pisto ay. Oh, Kuya Uni. Baka maulog. Ang dami nito ay. Kinakain lang ng uhang. Yan. Ah?
Are po, naputi oh. Ang dami po oh. Rambutan. Kain po mga kaparmbin oh. Ito yun eh, kain. Dapat magkaiba kayo niyan.
Hmm.
Maharlik kayo isa.
Nga.
Ano? Ito eh. Ayos.
Ayos po, matamis po.
Masarap. Tara. Ayos na kayo ayos na.
Ano?
Tayo, nauwi na po.